Okay, hello mga sir, dito ako sa Agoo, La Union ngayon mga sir. Ayan, kakauwi nga lang din. Tapos magbababa tayo ng uh, motor doon sa loob ng sasakyan. Tara. Okay, yung uh, ibababa nating sasakyan or motor. Ayan. Tapos mabalugbog yung ating sasakyan kasi may speaker. Patayin ko muna para tayo makopyright. Ayan, yan yung ating ibababa mga sir. Galing doon sa sasakyan mga sir, sa kabila. Sa Maynila. Yan, sa mga nais magpagawa, ayan, nandito ako mga sir. Sa Agoo, La Union, sa kabilang shop. Ayan. Bababa natin ito. Okay, baba muna natin to. Galing yan doon, binahe namin yan kagabi. Kinalas-kalas yung makina para magkasya sa sasakyan. Kasi pagka hindi kinalas, hindi magkakasya. Okay, naibaba na natin. Ayan, pagsama-sama na natin para maging motor na to. At uh, hindi pa motor. Itong tapalodo na to, ayan, sinadya natin pinutol yan kasi nga paputol naman na. At meron naman ng available na pwedeng ilagay natin dyan para maging uh, pogi na naman. Si Pogi ni Kapiling, ayan. Siya yung mekaniko dito mga sir. Kung sakali kayo magpapaservice dito mga sir, ayan, trusted na rin po yan dito mga sir. Sa Agoo, La Union. Along MacArthur Highway ito mga sir. Ang magiging uh, palatandaan nyo dyan, yung premium bikes. Tapos yung ano, yung Rupali. Ayan, makikita nyo na kaagad yung ano, yung kwan dyan, yung bakalyero. Katabi namin doon. Ah, ito yung lalagay. Ayan, nagpapalit din tayo ng gulong mga sir kasi yung kanyang gulong ay uh, may problema na, marami ng butas. Naka-tubeless. Tapos uh, pina-interior natin dahil uh, sumingaw nung after maikabit yung ano, gulong. Ayan, tapos mamaya salpakan natin yung makina dito.
Okay, balik na natin yung kanyang uh, upuan, airbox, tapos yung uh, grip handle dito, yung hawakan, pininturahan ng ano, Samurai Paint. Ayan, napo na. Hugas na lang, kulang nito. Okay. Ayan, one click.
One click.
Mhm. Yan, karawas na to, tapos okay na. Kinalas-kalas kasi natin to para maisakay natin yan sa sasakyan kasi di kakasya. Nung pinasok nga natin, eh, ano pa, pahiga pa. Pero dyan, nakapagsakay na rin ako ng ano dyan, ng click. Kaso nga lang, balak ko na rin sana yung C B R ko na iuwi ko, kaso hindi ka, hindi kakayanin ng C B R, maraming kakalasin, kaya tatakbo na lang yan papunta rito by uh, November. Okay, goods na.
One, two, three.